Hi guys, good morning! It's been a while. The last time that I vlogged was last Wednesday, a week ago, when we went to Landers ng in-laws ko. So ngayon, it's Tuesday guys, and RD ko. And it's still very early. Wala pa yatang 6:30 or 6, 6 plus, 6 o'clock pa lang. Kakatapos lang maligo ng bata and kumain. So we'll be sending him to school. And I decided na since RD ko, gusto ko mag-walking-walking sa Il Corso. So abangan nyo kami ni Daddy guys because definitely I will be vlogging there. And we will take our breakfast at Ken Pai's house today. Kasi kahapon, ikinabit na yung kanilang pangatlong AC sa bahay nila. Doon naman, this time, doon naman nilagay sa salas nila. Kasi medyo mainit din doon sa salas nila guys. Kaya minabuti nilang bumili. Second hand lang pala guys yung nabili nila na AC na split type sa kaibigan lang nila. And kahapon lang sila nagka-time na ipakabit yung compressor. So, okay na lahat. Yung circuit breaker na lang pala yung ano nila bibilhin. So, I'm getting ready. I'm just wearing, kita ko sa inyo yung aking pa-outfit. Ayan. Kasi marami akong black na t-shirts ng TDCX. So, I'm just wearing one of those. And I just paired it with shorts. And then magra-rubber shoes ako guys. And then yun lang ang attire ko for today's video. Or, hindi na lang siguro ako magra-rubber shoes kasi nakakapagod magmedyas. <laughs> May binili akong sandals kagabi guys. Dyan lang sa parang merchandise dito sa paglabas mo ng Deca. Yun na lang isusuot ko guys kasi nagagandahan ako sa kanya. Very simple lang siya pero elegant siya. I'll show you later. Ito na lang yung bag na isusuot ko guys. Kasi handy to. Gutom na ako guys actually. I'm hungry. So kagabi, ano bang ginawa ko kagabi? Naglinis-linis lang kami dito sa room. I'll be bringing my wallet, of course. Ang wallet na maswerte. Charot. And, of course, ano pala. Next week ko na lang to. Itong mga documents pala nila mamili na prepare ko na guys. I-deliver ko, ipapa-courier ko na lang to. As to when, di ko pa alam. Baka next week na lang. Okay? Let's go guys! Uy, mauban ko! Wait lang. Ayan guys, kita nyo to?
Yan yung bagong sandals na nabili ko. Tag $100. Ay, nako, sinisipon na naman ako. So, paalis na kami, tatlo. Ihatid na namin si Kiang Kiang sa school. And off we go.
Ako, ato yato ibaw tato ama.
Na namin da, guys, sa ilang KENPAY.
Yung Masaka tong TV.
Ayan na yung AC nila. Wow! Nag-rearrange na lang sila, guys. So, yung ref nila andon.
Or Or kuan ko eh.
Table. And ang lamig, guys. In-on nila kanina. I-on nila uli. So, dito, Clinose na nila.
Dili kita kabalik sa ref.
So, kung gusto namin matulog dito sa Airbnb, tingnan nyo naman, guys.
Ilisan na to.
Parang Airbnb.
Ay, wala gamay lagi no?
<coughs> Excuse me. Ayan, oh.
Maura man kay awa duha asa tong duha na.
Oh.
Amo ora.
Parang Airbnb talaga itong bahay na to, guys.
Tanaw, isukod ko na bi.
Gutom na ako. Magluluto pa kami para mag-breakfast kami dito ni Daddy. Kasi wala akong pasok.
Wala wala lang may tabon.
Ora. Ano sige usab sa nila di ay. Dito Ah.
Dito balik.
Manami kaon, guys. Lami kaayo ang sudan, oh.
Init ang 26.
Na, init na noon. Eh, 24 lang be, 24.
Itlog and Aircon nami.
Abe, 24 na to be. Eh, niinit na noon. Bita na to kasi ga-dry ni.
Aga pon mi diri, guys. Tambay-tambay.
Kuya.
Oh, bugnawa eh.
Wala di may.
We're watching sa to no? The Joker, guys. Ganda. Kaso lang, para kaming nasa Iceland.
Parang sinihan.
Yeah. Ay, oh, katong chair no, mura masag ka ng para sa sinihan.
Directors. One.
Ha?
Director.
Oh, director's chair Club.
Directors Club.
Si Papay andon sa taas. Busog kay ko, guys. Kaon may cake. So ito nga cake atong gikaon, dad? Unsa to flavor, dad?
Red Velvet.
Red Velvet. Care of KENPAY again. Charap.
Guys, I'm back. So, nakaalis na kami kila Kuya, guys. And we're trying this new Colonnade branch dito sa Mohon.
Colonnade?
Oh, Colonnade branch.
Talisay?
Owned by the Alturas. Andito lang to, guys. Katabi lang talaga to ng Veco, And St.
Veco.
Peter. Dito lang to sa may Mohon. So we're gonna try it out. Tingnan natin kung anong nasa loob. Ewan ko lang kung makakapag-vlog ako, but I'll try. So done, guys. Bumili si Daddy ng konting groceries. Bumili ako ng ballpen and highlighter. Kasi kailangan ko to, guys, sa aking kanang mga notes-notes ko ba. Kasi meron akong notebook talaga, guys, na parang hindi naman siya diary kasi hindi na po naglalagay ng Ano doon.
421 tanan.
Pero at least magagamit ko to, guys. Yung ballpen ko kasi is binigay ko kay Kiang Kiang. So wala na akong ballpen sa taas. I need ko yon sa aking mga kung anik-anik. So guys, dumaan kami sa favorite naming karinderya. Meron silang ukoy. Yan yung masarap na ukoy nila. And then bumili kami ng ano ba to? Sa gani, guso. Oh, yan ang guso with pipino and munggos kay Daddy. So, ano lang, magsasaing si Daddy. And done na. Done na yung ano namin, lunch. And then lang kami, pahinga lang kami sa bahay.
Ako ba ito mo?
So, pagdating ko pala ng bahay, guys, tatawagan ko yung Fast Cat. Yan yung sasakyan namin dito kay Jackie. Puhon-puhon, guys, pagpunta namin ng Bohol. So, sana may biyahe sila sa 24. Kasi ang 23 masyadong maaga, guys, ba? Ano, para at least makakapag pa hair color pa ako sa 23 ng aking buhok. And then, pa ba? So, yun ang magaganap pag uwi namin sa bahay. And then, after naming mag-dinner, mag-lunch, pahinga na ako kasi nga RD ko today, guys. Okay? So, I'll end my vlog for today, guys. When we went to Ken Pai's house, sinubukan namin yung bago nilang bagong kabit na AC nila. And ang lamig-lamig talaga, guys. So, to Ken Pai, congrats sa inyo. We're so happy sa lahat ng mga success na natatamasa ninyo, lahat ng mga blessings. Kasi may biyaya kayo sa Panginoon dahil hindi kayo, ano ba yun? Hindi kayo maramot sa inyong kapwa, especially to us, your parents. And with that, we're gonna end our vlog, guys. I'll see you guys again on my next vlog, on my next video, guys. Ingat tayo parati dahil
Mahal tayo ng Panginoon.
Love tayo, guys. Always ng Panginoon. Babush.